Ang tagal. Ayan. Taxi ba yan? Ayan oh. Grab yata yan eh. Dito kami sa taxi stand sa Lucky Plaza. Ayan po yung Lucky Plaza. Ayan oh. Wala dyan si Johanna. Nasa roadshow daw siya. Lucky Plaza taxi stand. Ito yung harap ng Lucky Plaza oh. O C B C Sony Store. Isetann. Ayan. Ang tagal. Ang tagal ng taxi. Ayan yung Hilton. Yung palaging pinapatalastas, poso. Yung Hilton. Poso, ito na. Ano sabihin?
Vivo City.
Ito sarap.
Vivo.
Ako sarap.
Vivo City.
Cash money okay ah?
Ha?
Cash okay ah?
Cash mo?
Hindi ako sarap.
Ako sarap. Mag-vlog ako.
Vivo Vivo City ah.
Yes, she.
Ah.
Okay.
Wap. Sisi ko.
Buti na lang hindi ako nag-ano.
Aray.
Ang init kasi kanina.
Cash only.
Yes.
<laughs> Okay, okay.
May aunt si Pia works kasi sa Ion.
May ano po sa?
Ads. Pia.
Si, si Pia? Saan?
Ion Orchard.
Ah.
Kung Ion, ano.
Ngayon?
Nakita ko sa Instagram.
Oh. Baka mamayang gabi pa.
Hindi, hindi. Ads ate.
Awa.
Patalastas. Pinopromote niya ang Ion.
Pinopropone. Ah, galing.